Hello po guys. Ayan guys, ang paksiw kong isda guys. Oh. Paksiw tayo. Ayan, nilagyan ko ng luya. Ayan, at saka kabila ang aking pinirito. Ayan, hirapan ako magbaliktad kasi nakadikit sa kawali. Mm. Ayan. Ang aking piniritong isda. Mm. Patayin ko muna, mamaya ko na siya baliktarin kasi nakadikit ang kawali. Nakadikit sa kawali. <laughs> Ay, mali. Ayan ang aking paksiw. Paksiw tayo guys. Masarap yan. Ah, masarap tong aking paksiw. Ito yung aking isda. Ayan. Mm. Ayan. At saka ito. Ang aking isda. Para siyang sapsap. Ewan ko kung sapsap ba yan. Parang putian. Ganun. Mm. Ayan. Mm. Tapos sili. Maanghang yan siya guys. Ayan. Ang aking paksiw na isda. Mm. Yan, luto muna tayo. Ang aking pinirito sa kabila. Mm. Maya-maya magsalang na ako ng kanin para kakain na. Mm. Siya. Ayan, yan lang po muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.